Nandito ako ngayon sa Lipa, Batangas, mga kaibigan, sa nag-iisang sandigan ng iPhone repair na walang script, script.
Walang script-script.
Madam, anong pangalan natin?
Ira po.
Saan kayo sa Batangas?
Ah, dito lang po sa Lipa.
Totoo ba na ang mga taga-Lipa eh napakasarap magmahal?
Ay, totoo po yan.
Sa inyo, natamimi kayo. Ano?
Ira, anong problema natin?
Ito po kasing iPad ko is bigla na lang po siyang namatay.
Eh, why oh why? Why naman tayo?
Ah, pagkatapos po namin kumain ng friend ko sa po, napatungan po siya ng halo-halo.
Siyempre may baso yun. Alangan namang mamatayan. Sa pagpatong lang.
Gawa ng pagkapatong ko po kasi, bumili po muna ako sa counter ng Coke. E di naiwanan ko po siya doon ng matagal. Pagbalik ko po, basa na po yung iPad ko. Gawa ng natunaw na yung yelo ng halo-halo.
Eh, kung hindi ba naman tayo robot, bakit naman kasi sa iPad mo pinapatong yung shake mo?
Galing mo talaga, Bright.
Since Valentine's bukas, may regalo ako sa'yo, saglit. Pa-segue muna ako saglit. Pabs, pakikuha nga ng ano, palabra de honor. Yan.
Ay, wow!
Ito, maaari mo bang buksan at ipakita sa ating mga kaibigan kung gaano ka para makita nila kung gaano ka-generous ang Spex Appeal pagdating sa mga friends and followers.
Thank you po. No more sana all.
Roll.
Hi! <laughs> Pang-ready nga to sa Valentine's.
Uy, masaya na. So, ready na, ready na.
<laughs>
Di ko na nadiligan.
Sige, ma'am. So, asan ang iPad nyo? Madam, gagawin namin yung iPad ninyo as soon as possible. So, kami nang bahala. Roll the intro! Let's go!